Hello, madlang people! Andito kami sa Aroo ng Namakalan, Agno, Pangasinan.
Thanks God.
Ay, hindi na to Namakalan.
Sitio na Makalan. Ay, Sitio Calomboyan na to.
Sitio Calomboyan na pala to ng Agno, Pangasinan.
Oo. No, search ko naman na.
Ayan. Napakaganda po ang pagsalubong natin sa haring araw.
Hindi bang pangalan ng ano natin, Barangay Buboy? Barangay, ang address kasi natin dito, Sitio na Makalan, Barangay Buboy.
Ayan. Ang ganda ng view, di ba?
Ay, Barangay Buboy, Sitio.
Oh.
Ah.
Ayan. Oh, yan. Kita ang buong, anong ano yan? Agno to. Doon sa bandaron, still Agno. <laughs> Hello, hello. Welcome to my uh, vlog. Ayan, ang mga kasama na nag-walk-walk. Hello. Say hi. Oh, itong mga to. Say hi.
Ah.
Ah, yun lang.
Ay, gano'n ka ba, Len? No?
Akyat globe ito. Akyat tayo. Ay, akyat tayo. Akyat pa tayo. Sandali.
Nag-brown out daw kasi kanina.
Ayan.
Sa sakto.
Yay!